SMNI, Balita Totoo.
DZAR 1026 kHz Sonshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo, maka-Diyos, makatao, at mapagmahal sa kalikasan.
Kalayaan at katotohanan sa Sunshine, Sonshine Radio.
Oras 11:33 in the morning.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita ngayong tanghali. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Mula sa ACQ Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong mga News Blaster.
Headlines. Headlines. News Blast.
Sa ulo ng mga balita, mahigit 50 katao patay dahil sa Bagyong Tino ayon sa NDRRMC. Ilang reporma ipinapatupad na para labanan ang functional illiteracy sa bansa ayon sa DepEd.
Headline. Headline.
DA naglabas ng 16 o 16 na show-cause orders laban sa mga nagbebenta ng mahal na imported rice.
Headline.
4 trillion pesos lugi ng mga negosyo sa Pilipinas dahil sa panloloko ayon sa isang kumpanya.
Headline.
Mga Villar, tikom sa investigasyon laban sa infra projects nila. Sa ating international news, ayuda sa Gaza kulang pa rin matapos ang halos isang buwan na tigil putukan.
Headline.
Sa ating sports news, Rain or Shine target ang solo lead sa PBA Philippine Cup Season 50.
Headline.
At sa ating showbiz news, David Archuleta at iba pa magtatanghal sa Playback Pop It Up Music Festival ngayong buwan.
Headline. Headlines. Headlines. News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast.
Magandang tanghali, Pilipinas! Araw ngayon ng Miyerkules, November 5, 2025. Ako yung makakasama, Val Divinagracia.
Sonshine News Blast.
As of 11 a.m. update ng PAGASA para sa Bagyong Tino, taglay nito ang hangin aabot sa 130 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso naman na aabot sa 180 kilometers per hour. Kumikilos ito patungong kanluran, hilagang kanluran sa bilis na 20 kilometers per hour. Dahil dito nakataas na ang tropical wind signal number 4 sa Luzon, partikular na sa northernmost portion ng Palawan, El Nido, Palawan. Habang wind signal number 3 naman sa northern portion ng Palawan, partikular na sa San Vicente at Taytay, kabilang na ang Calamian Islands.
Sonshine News Blast.
Umakyat na sa 52 ang bilang ng mga nasawi dahil sa epekto ng Bagyong Tino. Batay ito sa ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council nitong Miyerkules ng umaga, November 5, 2025. Sa kabuuan, 50 kataong nasawi sa Central Visayas habang dalawa naman sa Western Visayas. Iniulat din ng ahensya na 13 ang nawawala at 10 ang sugatan. Ayon sa NDRRMC, umabot na sa 31.16 million pesos ang halaga ng tulong na naipamahagi sa mga biktima.
Sonshine News Blast.
Nagbigay na ng mahigit 1.9 million pesos na relief assistance ang Department of Social Welfare and Development sa mga apektado ng Bagyong Tino, partikular na sa Bicol, Central Visayas at Caraga. Ayon kay DSWD spokesperson Assistant Secretary Irene Dumlao, ang tulong ay binubuo ng food packs at non-food items. Inaasahang madadagdagan pa habang nagpapatuloy ang assessment ng field offices sa kani-kanilang lugar. Bukod sa pamimigay ng tulong, Nag-deploy din ang DSWD ng mobile kitchen para mabigay ng mainit na pagkain sa mga stranded na pasahero sa Matnog Port, Sorsogon.
Sonshine News Blast.
Naibalik na ng National Grid Corporation of the Philippines ang limang transmission lines sa Visayas at Mindanao na naapektuhan ng Bagyong Tino. Dalawang linya naman ang bahagyang na-energize habang lima pa ang hindi pa rin nagagamit. Ayon sa NGCP, kabilang sa mga naibalik ay ang Nabas Unidos 69 kilovolts line sa Aklan, Nabas Sapian line, Nabas Culasi Bugasong line sa Antique, Amlan San Carlos line sa Negros Oriental at Bislig Pob Parobo line sa Surigao del Sur. Sinabi ng NGCP na patuloy ang patrol at repair operations ng kanilang mga linemen sa mga lugar na apektado.
Sonshine News Blast.
DepEd magtatakda ng national protocol sa pagsuspende ng klase tuwing kalamidad. Si Jason Rubrico sa balita.
Sa isang interagency meeting na dinaluhan ng Department of Interior and Local Government, Commission on Higher Education, Philippine Science High School at Second Congressional Commission on Education, binigyang diin ni Education Secretary Sonny Angara ang pangangailangan ng malinaw at magkakaugnay na proseso sa pagdedeklara ng class suspension alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Dahil dito, isinusulong ngayon ng Department of Education ang pagtatakda ng National Protocol sa pagsuspende ng klase tuwing may kalamidad. Ito ay sa layong maiwasan ang kalituhan at mas mapabilis ang pagdidesisyon sa mga lokal na pamahalaan. Ayon kay Angara, na bagamat hindi kayang pigilan ang bagyo, pero kaya aniyang paghusayin ang paghahanda para maging mabilis, malinaw at maayos ang madesisyon kapag kaligtasan at kinabukasan na ng mga bata ang nakataya. Batay sa pag-aaral ng Trends in International Mathematics and Science Study 2019, bawat karagdagang araw ng pagsasara ng paaralan ay nagdudulot ng pagbaba ng marka ng grade 4 students ng hanggang 12.4 points sa matematika at 13.9 points sa agham. Samantala, lumabas sa datos ng EDCOM 2 na noong school year 2023 hanggang 2024, mahigit 20 araw ng klase ang nawala dahil sa mga insidenteng may kaugnayan sa klima na nakaapekto sa higit 11 milyong mag-aaral o 42% ng kabuang bilang ng mga estudyante sa pampublikong paaralan. Ayon kay Angara, hindi dapat humihinto ang pagkatuto kaya kailangan aniya ng malinaw, magkakaugnay at batay sa agham na mga desisyon upang mapanatiling ligtas at patuloy na natututo ang mga mag-aral. Bilang tugon, nagkasundo ang mga ahensya Na bumuo ng DILG Advisory Template para sa mabilis at pare-parehong pag-aanunsyo ng suspensyon ng klase sa mga lalawigan at lungsod. Inatasan din ng DepEd ang mga regional at division offices na magsumite ng regular na ulat sa dalas at epekto ng mga kanseladong klase na magsisilbing batayan ng mga patakarang pambansa at lokal. Kasabay nito, palalakasin ng DepEd ang make-up class policy at mga alternative delivery modes upang masiguro ang tuloy-tuloy na pag-aaral kahit kanselado ang mga in-person classes. Bagamat nakatulong ang modular at online learning, binigyang diin ni Angara na hindi pa rin ito lubusang mapapalitan ang harapang pagtuturo, lalo na para sa mga batang nangangailangan ng gabay ng kanilang guro. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Samantala, inihayag ng Department of Education na may mga reporma na silang ipinatutupad upang tugunan ang lumalalang problema ng functional illiteracy. Ang functional illiteracy ay ang kakulangan sa kakayahang magbasa at umunawa ng mga mag-aaral sa bansa. Kabilang sa may pinatutupad na reporma ang bagong K-10 at Senior High School curriculum, nationwide training para sa mga guro, pagtatatag ng DepEd Principals Academy, pagkakaroon ng mas maraming silid-aralan at aklat, pinalakas sa paggamit ng education technology at pagdagdag ng administrative officers sa mga paaralan. Sa ulat ng Second Congressional Commission on Education, dumoble na ang bilang ng mga functionally illiterate na Pilipino sa nakalipas na 30 taon. Mula 14.5 million noong 1993, tumaas ito sa 24.8 million sa kasalukuyan.
Sonshine News Blast.
Pinuna ng Department of Transportation ang madumi at pinabayaang mga pasilidad sa Baclaran Station ng LRT-1. Sa isinagawang inspeksyon ni Acting DOTR Secretary Giovanni Lopez, napansin niyang hindi komportable ang pasilidad para sa mga pasahero. Isa sa mga nakita nito ang kakulangan ng supply ng tubig sa banyo sa loob ng 4 na taon, kaya kailangan pang kumuha ng tubig sa timba ang mga pasahero. Pinatawag na hinggil dito ang Light Rail Manila Corporation o ang private operator ng LRT-1. Ipinag-utos ng DOTR na ayusin ito ang Baclaran Station bago matapos ang taon at inutusan din ang Light Rail Transit Authority na i-monitor ang aksyon ng LRMC.
Sonshine News Blast.
Naglabas ang Department of Agriculture ng 16 show-cause orders laban sa mga nagtitinda ng mas mataas na presyo ng imported rice kumpara sa itinakdang maximum suggested retail price. Ayon sa DA, ang MSRP ng 5% broken imported rice ay 43 pesos kada kilo, ngunit may mga nagtitinda umanong lumalampas dito. Ang mga show-cause order ay ipinadala sa Agora Public Market, Pritil Market sa Tondo, Kamuning Public Market at sa Commonwealth Market. Ayon sa DA, walang dahilan para tumaas ang presyo ng imported rice dahil mababa ang import cost at sapat ang supply ngayong panahon ng anihan.
Sonshine News Blast.
Aabot sa 4 trillion pesos ang nalugi ng mga negosyo sa Pilipinas dahil sa iba't ibang uri ng panloloko o fraud nitong nakaraang taon. Ayon ito sa ulat ng TransUnion, isang kumpanyang nagbibigay ng credit insights. Lumabas din sa survey na 7 sa bawat 10 Pilipinong executives ay labis na nag-alala sa epekto ng panloloko sa kanilang negosyo. Pinakamadalas na uri ng panloloko na nagdulot ng malaking pagkalugi ay ang first-party fraud, kasunod ang synthetic identity fraud at account takeover.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Time check, 11:44 in the morning.
Muling nagbabalik ang Sonshine News Blast.
Foreign investors takot pumasok sa Pilipinas dahil sa talamak na korupsyon ayon kay Chavit Singson. Sam J. Mondejar sa report.
Today, let me make our message clear. The Philippines is open, ready, and eager to do business with you.
Iyan ang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa harap ng world leader sa APEC Summit sa South Korea. Ayon sa Pangulo, mas magiging malapit ang mga ekonomiya ng APEC at ASEAN sa ilalim ng chairmanship ng Pilipinas sa 2026 ASEAN Summit. Ngunit iba ang pananaw dito ni dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson.
Ang na hindi natin alam ang nangyayari.
Manong, sa mga kakilala po ninyo negosyante abroad, anong masasabi po nila sa investor climate po ng Pilipinas?
Natatakot na sila
Bakit po, Manong?
dahil sa graft and corruption. Walang nangyayari.
Sa panayam ng SMNI News, iginiit ni Singson na malaking red flag sa mga investor ang talamak na korupsyon sa pamahalaan, kabilang na ang kinasasadlakang flood control anomaly ng Marcos Jr. government. Pero ayon kay Pangulong Marcos, mas lumakas pa ang tiwala sa ekonomiya ng Pilipinas matapos rin itong ilantad ang anomalya. Pero giit ng business tycoon na si Singson, hindi dapat ang Pangulo ang magsabi niyan kundi ang mismong investors. Dagdag pa niya, kung seryoso ang Independent Commission on Infrastructure o ICI sa investigasyon sa flood control projects, dapat unahing imbestigahan ang Ilocos Norte na baluarte ng presidente. May hawak raw siyang ebidensya ng irregularidad sa flood control projects sa Ilocos Norte. Wala pang tugon ng Malacanang sa hamon na ito ni Singson.
Kung totoo kayong tao na ICI na for the country, punta na kayo sa Ilocos Norte dahil inaayos na lahat ng mga kalokohan na project doon. By doing that, magkaroon ng kredibilidad ang ating presidente na magbintang sa iba. Simple lang, tumutulong pa nga tayo eh.
Naniniwala rin si Singson na dahil sa negatibong imahe ng flood control issue, naapektuhan ang kakayahan ng Pilipinas na makakuha ng tariff concessions mula sa Estados Unidos.
Oh, nagpunta sa ibang bansa, lahat, binigyan na ulit yung mga ibang countries, siya wala. Nakakahiya tayo because graft and corruption.
Paliwanag naman ng Malacanang, hindi naiwan ng Pilipinas sa 0% tariff concessions ng Amerika. Kusang hindi raw sumali ang Pilipinas upang maprotektahan ang lokal na industriya laban sa labis na dayuhang kompetisyon. Pinili umano ng Administrasyong Marcos na unahin ang food security at kapakanan ng local producers kaysa sa market liberalization. Ang pahayag ng palasyo ay tugon sa pagkadismaya ng Philippine Chamber of Commerce and Industry o PCCI dahil hindi raw nakakuha ng anumang tariff break ang bansa. Nauna nang inaprobahan ni US President Donald Trump ang zero tariff scheme para sa mga piling produkto mula Malaysia, Cambodia at Thailand. Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, MJ Mondejar, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Nananatiling no comment sina Senators Mark Villar at Las Piñas. Nananatiling no comment sina Senators Mark Villar at Camille Villar kaugnay ng ginagawang investigasyon ng Office of the Ombudsman laban sa kanila. Hinggil ito sa umano'y pagkakaugnay ng kanilang pamilya sa ilang infrastructure project sa Bacoor, Cavite at Las Piñas City. Ayon sa ulat, iniimbestigahan kung nakinabang ang ilang ari-arian ng pamilya Villar sa mga proyektong ipinatayo doon. Partikular na mga lupain at negosyo ng pamilya sa mga lugar na nabanggit. Hanggang sa ngayon, hindi pa nabibigyan ng pahayag ang kampo ng mga Villar tungkol sa nasabing usapin.
Sonshine News Blast.
Senator Marcoleta nagdududa sa biglang pagkawala ni Orly Guteza. Si Troy Gomez sa report.
Sa gitna ng investigasyon sa bilyon-bilyong pisong flood control scandal, lumalabas ngayon ang mas mabigat na tanong, nasaan na ang whistleblower na si Orly Guteza? Ayon kay Senator Rodante Marcoleta, matapos tumanggi si Guteza sa Witness Protection Program, tila naglaho na ito na parang bula. Ngayon may pangamba ang senador na may mga taong gumagalaw upang patahimikin ang testigo. Si Guteza ang naglabas ng affidavit na nagsisiwalat ng umano'y male-maleta ng pera. 46 na maletang naglalaman ng milyong-milyong piso na sinasabing dinala umano sa bahay ni Speaker Martin Romualdez. Kaya naman hamon ngayon ni Marcoleta, kung talagang walang tinatago, humarap si Speaker Romualdez sa Blue Ribbon Committee. Dagdag pa ng senador, hindi umano maituturing na paglabag sa interparliamentary courtesy ang pag-imbita sa speaker. Kaugnay nito ay kinumpirma naman ni Senator Ping Lacson na inimbitahan na ng Senate Blue Ribbon Committee si dating House Speaker Martin Romualdez sa kanilang susunod na pagdinig sa November 14. Ngunit hanggang sa ngayon, araw ng Lunes ay wala pa ring feedback dito ang dating House Speaker. Paliwanag din ni Lacson na ang imbitasyon ay ipinadala sa pamamagitan ni Senate President Tito Sotto at dadaan muna kay Speaker Ferdinand Bongbong D bilang interparliamentary courtesy bago maipadala kay Romualdez.
Wala, iniintay ko yung feedback niya kay or feedback ni Speaker D At saka dating Speaker Romualdez din kay SP Sotto. Kasi nakipag-coordinate lang ako sa office ni Senate President or kay Senate President himself.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Samantala, iniimbestigahan ngayon ng Ombudsman ang humigit kulang 30 kaso na may kaugnayan sa flood control projects ng Department of Public Works and Highways. Ayon kay Ombudsman Jesus Crispin Remulla, patuloy nilang kinokolekta at sinusuri ang mga ebidensya bilang paghahanda sa paghahain ng mga kaso laban sa mga sangkot. Sinabi rin ni Remulla na tinitingnan ng Ombudsman ang posibleng pananagutan ni dating House Speaker Martin Romualdez sa issue. Ito dahil sa umano'y gross negligence o matinding kapabayaan sa pagtalaga kay Representative Zaldy Co bilang chairman ng House Appropriations Committee noon. Si Co ay inakusahan na kumukuha ng hanggang 25% kickback mula sa mga pondong inilaan sa flood control projects. Plano ng Ombudsman na isampa ang kaso sa November 11, 2025 laban sa lahat ng sangkot at nakinabang sa umano'y anomalya sa proyekto.
Sonshine News Blast.
Inamin ni dating Director Jaime Santiago na napilitan siyang mabitiw sa pwesto bilang pinuno ng National Bureau of Investigation. Sinabi niya ito sa turnover ceremony ng ahensya noong November 3, 2025. Ngunit hindi na niya idinetalye pa kung paano o bakit siya napilitang mag-resign. Noong October 27, tinanggap ng Malacanang ang kanyang irrevocable resignation na ipinasa niya pa noong August 15. Ayon kay Santiago, isa sa mga dahilan ng kanyang pagbibitiw ay ang mga taong umano'y sinisiraan siya upang masira ang kanyang pangalan. Matapos ang kanyang pag-alis, itinalaga ng palasyo si dating NBI Deputy Director Lito Magno bilang officer in charge ng ahensya.
Sonshine News Blast.
PNP uniform, hindi dapat gawing kasuotang pangkatatawanan. Si Paul Montibon sa report.
Huwag gawing pang-comedy, pangkaraniwang kasuotan o pantawid gimmick ang uniforme ng mga pulis. Ito ang panawagan ni Acting PNP Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. matapos mag-viral ang larawan ng isang lalaki na nagsuot ng kaparehong imahe ng PNP uniform sa isang Halloween party. Ayon kay Nartatez, may kaakibat na parusa ang sinumang gagamit ng uniforme ng pulis nang walang pahintulot. Kinilala ang lalaki bilang si Daryl Isidro na agad na nagtungo sa tanggapan ng National Police Commission o NAPOLCOM upang humingi ng paumanhin. Sa mga larawang kuha ng NAPOLCOM, makikitang punit pa ang manggas ng suot niyang uniforme ng PNP bilang Halloween costume sa paggunita ng Undas 2025. Ayon sa NAPOLCOM, bawal na bawal ang ganitong gawain. Subalit pinatawad na nila si Isidro matapos ang kanyang paghingi ng dispensa.
Pero paglilinaw ni Napolcom Vice Chairperson at Executive Officer Rafael Vicente Calinisan, isang malaking insulto ito sa kapulisan. Matatandaan isang show cause order na sana ang inihanda ng mga otoridad laban kay Isidro. Ngunit dahil sa paghingi ng paumanhin nito sa Philippine National Police at sa Napolcom, agad ring binawi at pinunit ang order at sinabing hindi na itutuloy ng Napolcom ang pagsasampa ng kaso. Giit ni Calinisan, naway magsilbing aral ito sa publiko at igalang ang dignidad ng kapulisan. Sa huli, pinasisilip na rin ng Napolcom ang mga pwesto sa Quiapo na posibleng pagawaan ng PNP uniform para matigil na ang mga hindi otorisadong paggawa ng uniforme ng pulis. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Paul Montebon, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Sa ibang balita, nasa ikapitong pwesto ang SMNI News sa most mentioned news brands ng mga Pilipino sa social at video networks. Ayon ito sa ulat ng Research Center for Reuters na Reuters Institute sa United Kingdom. Anila, lumalakas ang online presence ng SMNI News dahil kilala ito sa malawak na live stream coverage at diskusyon sa mga isyong pambansa. Maliban sa SMNI, pasok din sa top 8 ang GMA, CNN at BBC News. Samantala sa most mentioned individuals for news naman ay kasama sa top 15 sina Jessica Soho, Kara David, Elon Musk at Ivana Alawi.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. International News Blast.
Kaunti pa rin ang natatanggap na tulong sa Gaza kahit halos isang buwan na ang tigil putukan. Ayon sa World Food Program, kalahati lamang ng kinakailangang pagkain ang naipapasok sa Gaza. Iginiit ng Israel na tinutupad nila ang kasunduan ng ceasefire kung saan magpapasok ng 600 trucks ng tulong bawat araw. Ngunit sinisisi nila ang Hamas sa kakulangan ng pagkain dahil ninanakaw ng grupo ang relief goods. Itinanggi naman ito ng Hamas at ayon pa sa lokal na pamahalaan ng Gaza, mahigpit pa rin ang mga restriksyon ng Israel kung kaya't kaunti lang ang nakakapasok na tulong. Maliban sa gutom, sira-sira pa ang mga tent kung saan naninirahan ang mga taga-Gaza.
Sports News Blast.
Target ng Rain or Shine Elasto Painters na makuha ang unang pwesto sa PBA Philippine Cup Season 50. Sa kasalukuyan ay may 4-1 record sa lahat kung mananalo kontra Phoenix Super LPG Fuel Masters sa game nila ngayong Miyerkules, November 5, 2025, ay makukuha nila ang solo lead sa standings. May kaparehong 4-1 record pa sa ngayon ang TNT Tropang Giga at Magnolia Hotshots. Samantala, maliban sa Rain or Shine at Phoenix, ay maglalaban-laban din ang Titan Ultra at Blackwater Bossing mamayang gabi.
Showbiz News Blast.
Tutungo sa Pilipinas ang tatlong kilalang international artists para sa Playback Pop It Up Music Festival sa November 21, 2025. Ang mga artist na ito ay sina David Archuleta, Vanessa Carlton at ang British boy band na Blue. Si Archuleta ay kilala sa kanyang mga awitin tulad ng Crush at A Little Too Not Over You. Habang si Vanessa Carlton ay tanyag sa kanyang timeless hit na A Thousand Miles. Ang grupong Blue naman ay sumikat sa mga kantang One Love at All Rise ay sigurado magpapasaya sa mga fans ng 90s at 2000s music. At ticket prices para sa festival ay nagsisimula sa 3,450 pesos para sa general admission. Habang ang pinakamahal na SVIP tickets ay nagkakahalaga ng 9,350. Ang darating na Playback Pop It Up Music Festival ay gaganapin sa SM Mall of Asia Arena.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
In Matthew 6:20, "But lay up for yourselves treasures in heaven, where neither moth nor rust doth corrupt, and where thieves do not break through nor steal." Sa halip, mag-impok kayo ng kayamanan sa langit, doo'y walang naninirang insekto at kalawang, at walang nakakapasok na magnanakaw.
Sonshine News Blast.
At para sa ating Christmas countdown, mga kapartner, 50 days to go na lang at Pasko na. Inyo natunghayan ang balitaan ngayong tanghali ng Miyerkules, November 5, 2025, sa ngalan ng buong pwersa ng DZAR 1026 SMNI Radio ng SMNI News. Ako inyong naging tagapagbalita, Val Divinagracia, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng DZAR 1026 Sonshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo.